Narito ang sampung paraan para malaman kung gusto ka ng isang babae. Body language, tumingin sa kanyang postura at galaw. Kung siya ay palaging nakaharap sa iyo, may mga paminsang paghawak sa kanyang buhok o mga kilos na nagpapakita ng interes, maaaring ibig sabihin nito ay gusto ka niya. Madalas na pakikipag-ugnayan, kung siya ay madalas na kumakausap sa iyo, nagpapadala ng mensahe, o nag-imbita ng mga aktibidad, ito ay senyales ng kanyang interes. Nakatutok na tingin, kung madalas mo siyang nahuhuli na nakatingin sa iyo, lalo na kung nahuli mo siyang ngumiti, maaaring may gusto siya sa iyo. Pagtatanong tungkol sa personal na buhay, kung siya ay nagiging interesado sa iyong buhay, mga hilig, at mga opinyon, maaaring ito ay tanda ng kanyang pagkagusto. Pagkukwento ng sarili, kung nagbabahagi siya ng mga personal na karanasan o mga lihim sa iyo, ito ay maaaring senyales na nagtitiwala siya sa iyo at may mas malalim na interes. Pagsuporta sa mga gawain mo, kung siya ay palaging nandoon upang suportahan ka, makinig, o tumulong, ito ay maaaring tanda na gusto ka niya. May mga sinasadyang paghahawakan, ang mga simpleng paghawak sa braso o balikat ay maaaring maging senyales ng kanyang interes. Pagbiro at pagsasaya, kung siya ay madalas na nagbibiro at nagpapakita ng pagkamapagpatawa sa iyo, maaaring nais niyang makuha ang iyong atensyon. Pagiging jealous, kung siya ay tila nagiging selosa kapag may ibang babae na malapit sa iyo, maaaring nagpapakita ito ng kanyang pagkagusto. Pakikipag-ayos sa iyong kaibigan, kung siya ay nagtatanong o nakikipag-usap sa iyong mga kaibigan tungkol sa iyo, ito ay maaaring senyales na interesado siya. Ang mga senyales na ito ay maaaring magkaiba depende sa personalidad ng bawat tao, kaya't mahalagang isaalang-alang ang konteksto at sitwasyon.